Naitanong mo na ba sa sarili mo, bakit parang hindi na tulad ng dati? Bakit mas mahirap nang makamit o mapanatili ang tigas na kailangan mo, lalo na kapag nasa edad 60 pataas? Maraming kalalakihan ang nakakaramdam nito at kung minsan, ito ay nagiging sanhi ng matinding kalungkutan, pagkababa ng tiwala sa sarili, at minsan pa nga ay nakakaapekto sa relasyon sa asawa o sa kapareha. Ang katotohanan ay, hindi ka nag-iisa sa nararamdamang ito. Sa aking karanasan bilang isang doktor na nakatutok sa kalusugan ng kalalakihan, nakita ko na ang pagtanda ay nagdudulot talaga ng mga pagbabago sa katawan. Pero meron akong isang sikreto na nais kong ibahagi sa inyo. Hindi kailangang maging permanenteng problema ang paghina ng iyong ari. Hindi kailangan na lang basta tanggapin na wala na dahil matanda na. Sa katunayan, may mga simpleng bagay tayong pwedeng gawin na makakatulong ng malaki.
Sa video na ito, ilalatag ko ang limang importanteng bitamina na mula sa aking mga nakita sa klinika at sa mga pag-aaral ay may malaking potensyal na makatulong sa mga senior na lalaki para muling makaranas ng matigas at matibay na ereksyon. Hindi ito pampahaba ng buhay, hindi ito pampabata ng hitsura, pero ito ang mga natural na paraan na maaring magbalik ng kagalakan at kumpiyansa sa inyong silid. Huwag kayong bibitaw. Mahalaga ang bawat impormasyon dito. At para sa isang bagay na tiyak na magugulat kayo, manood kayo hanggang sa huli.
Marami sa atin ang nag-iisip na ang problema sa pagpapatigas ng ari ay purong psikolohikal lang o dahil sa simpleng pagtanda. Habang may katotohanan sa mga iyon, madalas ang ugat ng problema ay pisikal at may direktang kinalaman sa ating nutrisyon. Ang ating katawan ay parang isang komplikadong makina na nangangailangan ng tamang gasolina at langis para gumana ng maayos. Kapag kulang tayo sa ilang mahahalagang sangkap, natural lang na magkaroon ng aberya. Isa sa mga pinakamahalagang sangkap na ito na madalas ay hindi natin nabibigyan ng sapat na pansin ay ang bitamina D. Hindi lang ito para sa buto, napakalaki ng papel nito sa kalusugan ng puso at sa paggawa ng hormone, partikular ang testosterone.
Isipin mo, ang testosterone ay ang pangunahing male sex hormone. Ito ang responsable sa ating libido o gana sa pakikipagtalik, sa lakas ng kalamnan at oo, sa kalidad ng ereksyon. Kapag bumababa ang antas ng testosterone habang tumatanda, isa sa mga unang mararamdaman ay ang hirap sa pagpapatigas ng ari. Ang bitamina D ay may direktang kaugnayan sa produksyon ng testosterone.
Maraming pag-aaral ang nagpakita na ang mga lalaking may mababang antas ng bitamina D ay madalas ding may mababang antas ng testosterone. At kung tataasan mo ang bitamina D, may posibilidad na tataas din ang testosterone mo na magbubunga ng mas magandang ereksyon. Paano natin makukuha ang sapat na bitamina D? Ang pinakamabisa at pinakamadaling paraan ay ang paglantad sa sikat ng araw. Mga 10 hanggang 30 minuto, ilang beses sa isang linggo, lalo na sa umaga o hapon, ay malaking tulong na. Ang balat natin ang gumagawa ng bitamina D kapag nalantad sa ultraviolet B, UVB rays ng araw. Kung mahilig ka sa mga labas, maglakad-lakad lang sa umaga sa parke, magtanim sa hardin o kahit umupo lang sa balkonhe nang may diretsong sikat ng araw. Huwag lang yung tirik na tirik na araw para hindi masunog ang balat. Bukod sa araw, meron ding mga pagkain na mayaman sa bitamina D. Halimbawa, ang mga fatty fish tulad ng tuna, salmon, mackerel at oo, pati ang bangus at tilapia na madalas nating kainin dito sa Pilipinas ay magandang sources. Isama mo rin ang sardinas at mga itlog. Makakain kung kinakailangan, pwede ring uminom ng supplements. Pero palagi kong pinapayuhan na kumonsulta muna sa doktor bago kumuha ng anumang supplement, lalo na kung may iba ka ng iniinom na gamot. Ang bitamina D ay isang fat-soluble vitamin. Ibig sabihin ay naiimbak ito sa katawan, kaya mahalaga ang tamang dosis. Ngayon, bukod sa bitamina D, may isa pang napakahalagang mineral na kaakibat nito sa pagpapabuti ng kalusugan ng ari, at ito ay ang zinc. Parang magkambal sila sa pagtulong sa katawan ng lalaki. Ang zinc ay isa ring essential mineral na may critical na papel sa maraming proseso sa katawan. Kasama na ang paggawa ng testosterone at ang paggana ng immune system. Kapag kulang ang zinc sa katawan, maaaring bumaba ang antas ng testosterone na syempre, direkta rin makaapekto sa kakayahan mo magkaroon ng matigas na ereksyon. Bukod pa rito, ang zinc ay mahalaga para sa sperm production at motilitas, na bagamat hindi direktang nauugnay sa tigas ng ari, ay bahagi pa rin ng pangkalahatang kalusugan ng reproduktibo ng lalaki. Maraming lalaking senior ang kulang sa zinc at minsan hindi nila alam. Ito ay dahil ang katawan natin ay hindi kayang mag-imbak ng malaking dami nito, kaya kailangan nating kumuha nito ng regular mula sa pagkain. Ang magandang balita ay maraming masasarap at madaling mahanap na pagkain dito sa Pilipinas na mayaman sa zinc. Halimbawa, ang mga talaba o oysters ay sikat na sikat sa pagiging mayaman sa zinc. Kung mahilig ka sa seafood, subukan mong isama ang talaba sa iyong dieta. Kung hindi ka naman mahilig sa oysters, pwede kang kumuha ng zinc mula sa mga karne tulad ng baka at baboy at kahit sa manok.
Ang mga mani tulad ng kasoy at mani, buto ng kalabasa, monggo at lentils ay maganda ring sources ng zinc. Ang pagdaragdag ng mga pagkain ito sa iyong pang-araw-araw na dieta ay isang simpleng paraan para matiyak na nakukuha mo ang sapat na zinc. Napakahalaga na tandaan na ang mga bitamina at mineral na ito ay hindi magic pill. Ang kanilang epekto ay mas nakikita kapag sinasamahan ng isang malusog na pamumuhay, regular na ehersisyo, sapat na tulog at pag-iwas sa sobrang stress. Ang pagbabago sa diet at lifestyle ay ang pundasyon ng tunay na kalusugan at ang pagdaragdag ng bitamina D at zinc sa iyong pang-araw-araw na regime ay isang magandang simula. Ngayon na napag-usapan na natin ang dalawang ito, lumipat naman tayo sa isa pang grupo ng mahalagang compounds na critical para sa sirkulasyon ng dugo na siyempre ay esensyal para sa isang matigas na ereksyon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang critical na sangkap na madalas nakakaligtaan ngunit napakahalaga para sa malusog na sirkulasyon ng dugo, na siya namang pundasyon na matibay na ereksyon. Pinag-uusapan natin ang L-citrulline at L-arginine. Hindi ito bitamina kundi amino acids, pero dahil sa mahalagang papel nila sa paggana ng katawan, dapat itong isama sa listahan ng mga dapat mong kunin. Ang mga ito ay magkapatid na amino acids dahil ang L-citrulline ay nagko-convert sa L-arginine sa loob ng ating katawan. At bakit napakahalaga ng L-arginine? Dahil ito ang pinagmumulan ng nitric oxide, isang molekula na nagsasabi sa mga daluyan ng dugo na mag-relax at lumawak. Kapag ang mga daluyan ng dugo sa ari ay nag-relax at lumawak, mas maraming dugo ang dumadaloy papasok na siyang nagdudulot ng ereksyon. Kung kulang ka sa nitric oxide, mahihirapan ang iyong ari na makakuha ng sapat na dugo para tumigas. Maraming pag-aaral ang nagpakita ng supplements ng L-citrulline ay mas epektibo sa pagtaas ng antas ng L-arginine sa katawan kumpara sa direktang pagkuha ng L-arginine supplement. Ito ay dahil ang L-citrulline ay mas madali maabsorb at mas matagal na nananatili sa sistema. Kung gusto mong natural na dagdagan ng iyong L-citrulline, ang pakwan ang pinakamagandang source. Oo, ang simpleng pakwan na madalas nating kinakain, lalo na tuwing tag-init, ay punong-puno ng L-citrulline. Kaya sa susunod na kakain ka ng pakwan, isipin mo na hindi lang ito pampalamig, kundi nakakatulong din sa iyong kalusugan sa silid. Bukod sa pakwan, matatagpuan din ang L-citrulline sa mga pipino, kalabasa at iba pang mga gulay na kabilang sa pamilya ng Cucurbitaceae. Ang mga beans tulad ng sitaw at iba pang legumes ay mayroon ding L-arginine.
Kung titingnan mo ang mga kinakain natin Filipino, madali lang itong isama sa diet.
Ang pagdaragdag ng pakwan sa iyong merienda o panghimagas ay isang masarap na paraan para suportahan ang iyong sirkulasyon.
Sumunod naman tayo sa mga B vitamins, particular ang folate o bitamina B9 at bitamina B12. Ang mga bitamina nito ay esensyal para sa pangkalahatang kalusugan ng puso at nerbiyos. At dahil ang ereksyon ay nangangailangan ng malusog na puso at gumaganang nerbiyos, ang kakulangan sa mga B vitamins na ito ay maaaring magdulot ng problema. Ang folate ay may papel sa pagbuo ng red blood cells at pag-repair ng DNA, habang ang bitamina B12 naman ay mahalaga para sa nerve function at paggawa ng enerhiya. Kapag ang ating mga ugat, lalo na ang mga nerve endings sa ari, ay hindi gumagana ng maayos dahil sa kakulangan sa B vitamins, mahihirapan ang signal mula sa utak na makarating sa ari para magdulot ng ereksyon.
Ang kakulangan sa folate at B12 ay nauugnay din sa mataas na antas ng homocysteine sa dugo, na isang amino acid na kapag mataas ang antas ay maaaring makasira sa mga daluyan ng dugo at magdulot ng problema sa puso na direkta rin makaapekto sa ereksyon. Kaya ang pagkakaroon ng sapat na folate at B12 ay hindi lamang para sa ereksyon, kundi para sa pangkalahatang kalusugan ng cardiovascular. Sa Pilipinas, maraming pagkain ang mayaman sa folate. Ang mga madahon na gulay tulad ng malunggay, kangkong at pechay ay punong-puno ng folate. Isama mo rin ang mga sitaw, monggo at iba pang legumes. Ang mga saging at citrus fruits ay mayroon din. Para sa bitamina B12 naman, matatagpuan ito sa mga karne, isda, itlog at gatas. Kaya kung kumakain ka ng balanseng diet na may kasamang gulay at karne, malaki ang tsansa na nakukuha mo ang sapat na folate at B12. Kung vegetarian ka o vegan, maaring kailanganin mo ang fortified foods o supplements para sa B12.
Panghuli sa ating listahan, pero hindi pinakahuli ang kahalagahan, ay ang magnesium. Ito ay isa ring mineral na may malaking papel sa higit sa 300 biochemical reactions sa ating katawan, kabilang ang function ng kalamnan at nerbiyos, regulasyon ng blood sugar at presyon ng dugo. Ang kakulangan sa magnesium ay madalas na hindi napapansin, ngunit maaaring magdulot ng maraming problema, kabilang ang pagbaba ng libido at kahirapan sa ereksyon. Bakit? Dahil ang magnesium ay tumutulong sa pagre-relax ng blood vessels na mahalaga para sa daloy ng dugo. Kung kulang ka sa magnesium, maaring hindi mag-relax ng husto ang iyong mga ugat kaya mahihirapan ang dugo na dumaloy papunta sa ari.
Bukod pa rito, ang magnesium ay may koneksyon sa pagtulog at stress reduction. Ang stress at kakulangan sa tulog ay dalawa sa pinakamalaking salarin sa erectile dysfunction sa mga kalalakihan. Kapag relax na iyong katawan at isip, mas madaling makakuha ng ereksyon. Ang pagkakaroon ng sapat na magnesium ay maaaring makatulong sa iyo na mas mahimbing na matulog at mabawasan ang iyong stress na indirectly ay makakatulong sa iyong kakayahang magkaroon ng matigas na ari kung saan ka makakakuha ng magnesium. Ang mga madahon na gulay tulad ng spinach at kale ay magandang source. Ang mga mani tulad ng almendras at kasoy, buto tulad ng buto ng kalabasa at sunflower seeds, at dark chocolate ay mayaman din sa magnesium. Ang mga saging, avocado at legumes ay maganda ring sources. Isipin mo, ang isang simpleng saging bago matulog ay hindi lang pampabusog kundi nakakatulong din sa iyong magnesium levels.
Ang pagtutok sa mga bitamina at mineral na ito, bitamina D, zinc, L-citrulline, B vitamins, partikular ang folate at B12, at magnesium ay parang pagbibigay ng kumpletong panggatong sa iyong katawan. Ito ay nagpapalakas sa iyong sistema mula sa loob, tinitiyak ng iyong puso, mga ugat at nerbiyos ay gumagana ng optimal. Hindi ito instant solution, kailangan ng pagtitiyaga at konsistensya. Pero ang mga resulta ay maaari magpabago ng iyong buhay. Tandaan, hindi ka lang nakikinabang sa ereksyon, kundi sa pangkalahatang kalusugan din. Ang mga bitaminang ito ay hindi lamang para sa iyong ari, kundi para sa iyong buong pagkatao.
Kaya nga, tanda ng limang mahahalagang sangkap na ating tinalakay. Ang bitamina D para sa iyong testosterone at pangkalahatang hormonal health. Ang zinc, ang mineral na kasama ng bitamina D sa pagsuporta sa male vitality. Ang L-citrulline na nagiging nitric oxide para sa mas magandang daloy ng dugo. Ang B vitamins, partikulare ang folate at B12 para sa nerve function at sirkulasyon. At ang magnesium na tumutulong sa pag-relax ng ugat at pagbawas ng stress. Ang mga ito ay hindi magic pills, kundi mga pundasyon ng iyong kalusugan na maaaring may malaking epekto sa iyong kakayahan makakuha ng matigas at matibay na ereksyon. Ang pagdaragdag ng mga pagkaing mayaman sa mga bitaminang ito, tulad ng bangus, talaba, pakwan, malunggay at saging, ay mga simpleng hakbang na maaari mong gawin araw-araw. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang paghina ng ereksyon ay isang karaniwang issue habang tumatanda. Ngunit hindi ito nangahulugan na wala nang magagawa. Sa katunayan, ang simpleng pagbabago sa iyong dieta at pagbibigay pansin sa mga bitamina at mineral na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba.
Maraming lalaki ang nag-iisip na kailangan na agad ng gamot o mas komplikadong solusyon. Ngunit minsan, ang sagot ay nasa mga natural na bagay na nakapaligid lang sa atin at sa ating kinakain. Isipin mo, ang pagdaragdag ng ilang pagkain sa iyong plato o ang paggugol ng ilang minuto sa sikat ng araw ay maaari magbalik ng kumpiyansa at kagalakan sa iyong buhay. Ang iyong kakayahang maging matikas sa silid tulugan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kakayahan, kundi pati na rin sa iyong self-esteem at sa kalidad ng iyong relasyon.
Subukan mo itong mga payo. Magsimula ka sa isa o dalawang bitamina na sa tingin mo ay madaling isama sa iyong pang-araw-araw na routine. Unti-unti mo dagdagan at lagi mo tandaan na ang bawat maliit na pagbabago ay nagdudulot ng malaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at kaligayahan. Huwag mo ikahiya ang iyong nararamdaman o ang iyong mga tanong. Mahalaga na maging bukas ka sa mga ganitong usapin, lalo na sa iyong doktor. Kung may iniinom ka ng gamot o may iba kang kondisyon sa kalusugan, palaging kumonsulta sa iyong doktor bago magsimula ng anumang bagong supplement o malaking pagbabago sa diet. Sila ang makapagbibigay ng pinakamainam na payo based sa iyong personal na kalagayan.
Nais kong marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon na ba sa inyo ang sumubok ng mga bitaminang ito? Ano ang inyong naging resulta? Ibahagi ninyo ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Ang inyong kwento ay maaaring maging inspirasyon para sa iba. At kung nalaman mo na kapaki-pakinabang ang videong ito, please i-like mo naman at mag-subscribe ka sa aming channel. Patuloy kaming magbibigay ng mga impormasyon at payo na makakatulong sa inyo na mamuhay na mas masaya at malusog anuman ang edad. Tandaan, hindi natatapos ang buhay at ang kaligayahan sa pagtanda. Bagkus, ito ay isang bagong yugto kung saan maaari pa rin tayong magpatuloy na lumago, maging malusog at tamasahin ang bawat sandali. Live your best life at every age. Mabuhay kayo!